Good morning, good morning guys sa inyong lahat. Sa umagang ito, ipapakita ko po sa inyo na malaking pakinabang po ng mga halaman sa atin, sa ating garden at sa ating bakuran. So guys, meron po tayo ditong halaman na pwede po nating kainin at pwede nating gawing ornamental plant. Bale, dalawang purpose po, di ba? Nasa sa inyo na po yan kung paano nyo po ito alagaan. So ipapakita ko po sa inyo ang kagandahan po ng ating pong tanim dahil bukod sa nagiging isang uri siya ng ornamental plant ay kinakain pa rin natin. Kaya let's go! Tingnan natin kung anong uri ng halaman ito at gulay. So guys, itong sinasabi ko po sa inyo na halaman na pwedeng gawing gulay. Kung inyong pagmasdan po ay ang kanyang pong dahon ay mayroon pong variegation. Ang tawag po dito sa amin sa probinsya ay inuyang. Ayan. Ito pong tawag ito ay gabi. Pwedeng tawagin po natin gabi-gabi or caladium. Ayan. Alam niyo po ba, napaganda po ang variegation nito dahil ito po ay kusa lang po itong nag-variegation. Ayan, tingnan niyo po ang gabi-gabi o gabi ay heart shape. Ayan. So, ayan po ang kanyang stem. Tingnan niyo maigi. Ayan, meron po yung variegated. Ayan, oh. Yan, variegated po yan ang kanyang mga stem. At tingnan niyo maigi, napakaganda po itong ilagay po sa paso o kaya po sa lupa. Ito po ay ginugulay. Yes, tama po kayo. Marami po yan dito sa probinsya po sa atin sa Sibuyan, Romblon. Ayan. Diba? Napakaganda. At ang variegated niya po ay kulay light green or beige. Depende po yan sa labas po ng kanyang variegation. So, aking kaibigan, kaya ito po ngayon ang ating pong tops ay medyo po nagkuluntoy gawa po ng mainit po dito sa part na ito. So, ayan. Ganyan po. Kaya dalawang purpose po ito o double purpose po ang ating pong tanim po. Pwede po siyang maging tanim na ornamental plant at pwedeng gawin din po siyang bilang gulay. So, dalawang uri po ng kanyang sitwasyon na pwede natin pakinabangan po itong ating gabi or gabi-gabi. Nasa inyo po yan. Pero kinakain po ito. Legit po itong kinakain po ang ating pong ornamental vegetable kung tawagin. Kasi pambihira lang po ito sa magtatanim po ng mga plantito-plantita. Medyo hindi po nila alam minsan na hindi po nila alam na kinakain po ito ang ating pong gabi na green na variegated o kaya ay camouflage. So dalawang purpose po yan. Nasa inyo po yan kung lulutuin nyo po o hindi. Pero kinakain talaga ito. Legit na legit po yan.
So ayan po, kailangan madiskarte po tayo sa ating mga pananim. Meron po tayong edible plants tsaka non-edible. Pero ito po ay double purpose. Kakainin nyo po, gugulayin nyo po. At alam nyo po ba na ang kanya po itong laman ay maligat. Ayan. Ibig sabihin ng maligat, talagang masarap, parang kamoteng kahoy or kamote. Ayan. Kaya napakaganda. Diba? O, lumalapad pa po yan. Sa ngayon po ay ang kanyang pong dahon, ganyan, no? O, isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na po yan ang aking kamay kasi kamay ko po ay maliit lamang. Ayan, oh. Napakaganda po nito at masarap alagaan at gataan. Ginagataan po ito sa amin sa probinsya, dito po sa amin sa Cebu and Romblon. Kaya napakaganda, di ba? Kaya magtanim po tayo nito at magparami po tayo nito dahil masarap po ito na gawing pagkain. So ito po ang kanyang baby. Kung inyo pong nakikita, ayan, bago na po siya ng anyo kasi mutated po ito. Ito yung gabi natin na isa, mutated po siya ng green kasi may kadikit po siya na kulay green doon. So nag-mutate na po siya. Ayan, nakita niyo po, camouflage po yan. Ayan. Nasa inyo po yan kung kakainin niyo po ang inyong alagang gabi kasi kinakain naman talaga yan. So di ba ganyan, variegated din po yan. Hindi lang gaano makita dahil hindi siya gaano nag-variegate, pero variegated po yan dito. Makita nyo sa actual. Di ba sarap mag-alaga ng mga pananim na pwedeng pakinabangan. Hindi lang siya maging ornamental, kinakain pa rin siya sa totoong buhay. Kaya thank you, thank you po sa panood ng aking channel o vlog everyday. Kaya maraming salamat po.